Hello guys, good evening. Andito tayo sa ating panibagong vlog. Ayan po guys, oh, si Meow Meow. Sarap ng buhay. Akala mo, feel na feel niya yung ano guys, eh, yung ano niyan, yung feel na feel niya yung ano, tawag nito. Akala niya sa foam siya. Dito po siya sa aking ano, mga hita. Sarap ng buhay niya ni Meow Meow. Ayan guys, oh. Ganon siya kalupit. Yan. Talagang kinakarir niya yung paghiga niya. Dahil hindi, alagang-alaga ko siya. Kaya ang ginagawa niya, sinamantala niya yung kabaitan ko. Aba! Nagpapa-cute pa, oh. <laughs> Aba, talaga. Porket mabait ako, Meow Meow, ha? Yan, si Meow Meow, guys. Sobrang lupit niya. Pero mabait kasi siya, eh. Minsan, minsan makulit. May lahi talaga to siya, guys. May lahi siyang pusa. Ayan. Yun ang lahi niya, pusa. Di ba, Meow Meow? Ito, ang cute nito, oh. Sarap gupitin tapos sabay ano, iprito, di ba, Meow Meow? Uy, nagalit. <laughs> Ayaw. Siyempre, joke lang yun, Meow Meow. Tingin ka sa camera. Ayaw, nahiya. Meow Meow. Uy. Sige, pahinga ka lang. Tulog ka na. Kay, ano ka muna, imamassage muna kita yan. Imamassage ko muna yung pusa kong Meow Meow, guys. Kasi ano siya eh. Kung napagod yata kakagala. Akala mo ba yan, guys, oh, nakakapit yan. Nakakapit. Ganun siya kalupit, guys. Ang haba ng buntot, oh. Gumagalaw pa yan, oh. Oh, di ba? Oh. Lumalaban. Gumagalaw pa, guys. Oh, gumagalaw kita yung buntot, guys. Gumagalaw. Yan, guys. Gumagalaw siya. Yan. Pahinga muna natin siya para makapag-relax. Di ba? Meow meow. Okay, guys. Yan.
Kawawa naman si Meow Meow. Pagod na pagod. Siguro nakipaglaban to kanina sa mga ano, mga kalaban niya sa labas. Tapang kasi to eh. Kaya sobrang bait niya. Pagdating sa akin yan, naglalambing. Yan siya guys. Oh. Meow. Meow. Pag tinatawag ko kasi guys, ganun siya kalupit. Yung tainga niya gumagalaw. Yan lang ayaw ko sa kanya eh. Pag naglalambing kasi, nangagat ng utong. Kaya naiinis ako. Baka may rabies. Wala kasing injection to eh, guys. Okay guys, bye-bye na kasi mukhang lumipat na siya ng teritoryo. Okay guys, bye-bye na. Kasi si Meow Meow, ano na eh. Mukhang yan, si Meow Meow. Bye-bye. Kaway na. Bye-bye na raw. Oh, bye-bye na raw. Okay guys, bye-bye.